Hello guys. <clears throat> Galing po ako ng grocery, guys. Bumili ng mga ulam, yung gulay. Kadarating ko lang po dito sa bahay, guys. At ako lang mag-isa dito. Kasi yung mga kasama ko andun pa, hindi pa umuwi. Sobrang init guys sa labas, guys. Kasi kakahapon, ano, whole day din kahapon umuulan, guys. Walang signal. Gawa sa sobrang lakas ng ulan, guys. Kaya, ngayon may signal na, guys. Tapos, yung connection sa piso wifi, guys, sobrang hina. Tapos yung connection din sa data, guys, mahina din. Pero okay na lang at least. Kahit papaano meron. Ako ay nagsaing, guys. Naglulungag pa lang ako sa kahoy. Yung pang-apoy guys, yung panglungag ko guys, yung panggatong, yung kahoy. Sobrang init guys. Super init. Good morning, good morning guys. Hello everyone. Guys. Need ko na guys magpa ano guys, magpapayat. Kasi nga guys, sobrang malaki na talaga ako guys. So, soon mag-order din ako pang exercise guys. Yung mga material nga materials pang exercise guys. Hindi kasi ako ganito dati guys. Sobrang payat ko eh. Ngayon, nandito na sa bahay. Palaki ng palaki na guys. Ah, malaki. Oh, mataba na talaga guys. Okay lang, okay, okay lang. Kain lang ng kain. Basta may pagkain guys, huwag magdamot guys, kain ka. Sa'yo mo dong?
May guys, te.
Pila ka buok?
Galing ako sa market, ang palengke, guys. Bumili ako ng isda. Kasi nga, guys, walang maulam eh. Yung bililihin naman ngayon, guys, sobrang mahal na, guys. Bye na, guys. See you later, guys. Magla-live ako mamaya, guys. Bye. And then magluluto muna ako ng lunch time. Bye, guys.